2,274 pesos mga tol. Ganda nito, oh. 40% off. 2,277 New Balance running shoes ulit mga tol. Budget friendly. 947. 1795 Diadora lifestyle shoes. Ang forma naman nito. Ang ganda nito mga tol, oh. 1595 mga tol. Okay, good day sa inyo mga tol. Bigla ang vlog lang to. Dito sa may Cubao. Papunta ako ng Gateway Mall 2. 8:30 na ng gabi. Nalate ako ng gising kasi ang plano ko talaga is Sports Central. Nasabi ko sa inyo. Siguro bukas ko na lang yung pupuntahan mga tol. Sa ngayon, ito na lang muna. Kung ano man yung makita natin na store doon na mapapasukan natin na may sale, i-share ko na rin din dito sa vlog natin for today. Sana meron mga tol. So, para hindi sayang yung biyahe natin. Ayan. Fast forward tayo mga tol. So, bali ngayon mga tol, voice over lang tayo dito kasi maingay yung sounds nila. Makaka-copyright tayo dito sa store na to. So, eto, at naka-indicate na rin naman sa screen yung price ng mga merchandises o mga footwear nila dito. Okay. Okay mga tol, ito. Check nyo tong Converse na to, ang ganda oh. On sale na siya ng 2,274 pesos mga tol. Ang ganda nito oh. 40% off. Tapos may mga naka-regular price tayong ganito, 3,790. Ang ganda nila mga tol. Oh, nag-zoom. <laughs> Wala mo, nawawala ng focus. Ayan. Stick no? 3,294. Chuck Taylor ulit mga tol. Oh. Stick din, no? 3,290. Low cut. Converse. Ganda nito mga tol. Ito naman suede oh. So naka-regular price siya ng 4,990. Tapos meron silang ganito oh. Yung merong cloud foam, lambot oh.
So Adidas Slides 2,300. Tapos itong isang to, yung regular na EVA, 1,500 naman. Ang gaganda din ng slides ng Adidas dito. Tapos ito po, 2,300 din, yung ganito. Medyo malambot na to. Parang ay hindi, mas malambot pa rin to. So ayun mga tol, may mga options tayo ng mga slides dito on sale. Actually, hindi pala on sale, no? Naka-regular price sila mga tol. Ito budget friendly din, oh. 1,995 pesos mga tol. Lightweight running shoes. Tapos nandito rin yung mga pambabae, mga pang kids. 2,195 yung price. Ayan, ang daming option mga tol, or options dito. 2795, 1995. At marami pang iba mga tol. So ito mga tol, ito Airwalk. Alam naman natin ang brand, low budget o budget friendly itong sapatos na to. Ano, 1,256. Ito, ang ganda nito, oh. 1,795 mga tol. Ang ganda, oh. Kaso high cut. Astig na.
Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. <laughs> Give it to me, baby. <laughs> Baby. <laughs> Yeah.
2,095 basketball shoes, oh. Sa brand na to. Aztec. Meron din siyang white colorway, 2495 naman. Okay mga tol, ito may Diadora din tayo dito. So, yung mga pricing nito is 1,595. Pasensya na kayo, may music kaya magbo-voice over na naman tayo. 1795 Diadora Lifestyle Shoes. Ang forma naman eh. Ganda nito mga tol, oh. Stick na. 1595 mga tol. Isa na namang mapormang lifestyle shoes ng Diadora. Stick na yun to mga tol. May bag din sa Diadora. Oh. Ang ganda oh. Ang ganda ng bag ng Diadora mga tol oh. 1,095 pesos lang. Tapos yung isa mas simple na lang. Ganyan oh. Magkano po price nito? Same lang po. Ah, same lang, 1,095 pesos tol. Ayan oh.
May New Balance din pala sila dito mga tol eh. Kaso medyo pricey pa. 4,797. 3,196 New Balance Runner. 2993 Trail Shoes New Balance. 2698 Skechers Lifestyle. Ito, New Balance 373 mga tol. 2877 lang siya. Ano? Ganda nito. 2,298 Skechers Lifestyle Shoes. 3,245 Basketball shoes ng Converse mga tol. 3,297 New Balance ulit mga tol. 2,694 Converse. 2,245 Converse Chuck Taylor. Ganda nito mga tol. Lightweight. 2,448 Skechers. 2,639 New Balance. Ganda nito oh. Lightweight running shoes. 2,277 New Balance running shoes ulit mga tol. Budget friendly. 3,398 mga tol. New Balance. Mapormang running shoes. Evos ng New Balance. 3,597 isang trail runner shoes ng New Balance mga tol. Stigo. Shout out sa iyo tol na naghahanap ng mga trek shoes o trail shoes. Meron tayo dito sa Planet Sports Cubao o Gateway Mall 2. Ang dami, murang-mura oh. 2,939. Nakita mo na iba kanina tol. Ito isa to sa mga katulad niya no. Oh, trail shoes ulit oh. 2,639. New Balance na naman to. Gore-Tex technology ng New Balance. Ganda. Slides ng New Balance, 1,377. Maraming colorway mga tol. Yan. Meron din 898 sa baba. Ayan, yung ganyan. Okay din sa New Balance, ano? Running shoes, New Balance, oh. 1,899 lang mga tol, oh. Makarena ka na lang.
So sa store na to mga tol, sobrang daming New Balance, no, dito sa Planet Sports Gateway Mall 2. Biglaan pa siya lang to mga tol, hindi talaga to planado eh. Tapos may ilan-ilan ding Nike dito pero oh, naka-regular price kagaya nito, 4995 mga tol. Tapos meron din tayong ganito, 2,995. Sobrang konti lang ng Nike dito sa nakikita ko.
5495, okay. 5. Ito, check nito Converse na to. Ganda nito, Converse. Price nito ay 2145.
So ito mga tol, oh, 2,249 na lang dating 7,495. Lightweight running shoes ng New Balance with premium technology sa upper dahil neat yung upper niya mga tol. Quality plus fresh foam cushioning technology. Grabe, binibigay na lang ng New Balance. Okay, dito sa may entrance, meron tayong mga Adidas shoes dito. May kagaya ng mga Trae Young na to. Tama na, Trae Young, 3,500 pesos. Ayan, medyo may music kasi tayo dito. Nahihirapan ako mga tol. So ayan. Marami marami tayong mga Adidas Trae Young dito. Iba-ibang colorway. Ayan. Tapos yung mga running shoes natin, eto. 4,000 pesos. 4,300 pesos. 4,300 pesos pa rin. 4,500 pesos. 4,500 pesos pa rin. 2,250. 2,450. 3,800.
Same price, 3,800. 3,800. 3,800 pa rin. 3,300. Hindi ko sure mga tol kung bakit nakamute tong video na to, kaya itong ending ng aking o outro ng aking vlog for today ay walang audio, kaya voice over tayo ngayon. So kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like at hit mo yung notification bell para updated ka pa rin sa mga vlogs kagaya nito at iba pa. Dito pa rin sa munti kong channel tol. At kung nagustuhan ka sa store na to, dito sa Planet Sports Gateway Mall 2, punta ka ng mga ngayon tol, napakaraming sale. At ang napakaraming brand dyan is maraming sapatos dyan na makikita nyo is New Balance, Converse, Diadora, Airwalk. Yan, mga low budget mga tol. So, hanggang dito na muna yung vlog mga tol. Kita-kits sa mga susunod nating vlogs. Subscribe!